Hello guys! Ito guys, may papakita ko sa inyo yung kamyas na grabe yung bunga hanggang ano eh, hanggang puno yung bunga guys. Ewan ko kung nakita nyo na, nakakita na kayo ng kamyas na hanggang puno yung bunga. Tingnan natin. Ayun guys, oh. Pakita ko sa inyo guys ha. Simula puno talaga yung bunga guys, oh. Tignan nyo. Oh. Ayan guys yung puno, oh. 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 Simula sa puno hanggang dyan, oh. Grabe yung bunga ng kamyas guys, oh. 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 Saan kayo nakakita ng ganyan guys? Oh. Oh. Grabe, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito guys na bunga hanggang, oh, madami. <clears throat> Hanggang doon sa dulo guys, oh. Oh. Grabe. Isipin nyo guys, oh. Simula doon sa puno. Simula doon sa puno hanggang doon sa dulo. Ay, mga bunga, dami, oh. Oh. Grabe guys. Ngayon lang ako nakatagpo ng ganitong kamyas na yung ano niya, yung bunga niya simula diyan sa puno hanggang doon sa taas, oh. Ayun, oh. Ang dami guys. Kaya nagdala na ako ng lagyan. Nagpaalam ako sa may-ari na magkuha, manghingi. So ayan, oh. Dami, oh. Oh. Yan. Magpipitas tayo guys. Ayan, oh. Pipitas tayo ng bunga ng kamyas. Sarap to guys, ano eh, panghalo sa paksiw. Pag nagpaksiw ka, oh. Ayan, oh. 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 Lagay na natin dito sa net bag natin. Maganda to guys kasi ano eh, magpaksiw ka, magsigang ka. So maganda siya panghalo-halo. Ayun, oh. Kukuha lang tayo guys. Ayan, oh. Grabe guys, oh. Simula dito sa puno, oh. Ang laki, oh. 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 Pasawa ka dito guys, oh. Itong magandang anuhin guys, oh. Oh. Pasawa ka lang sa bunga. Talagang grabe yung bunga nito. Simula sa ano hanggang dito. Oh, sabi nga ni ate, nalalaglag na lang nga daw to. Walang nagakuha. Sabi di niya, di ko alam ba't hindi niya ate ano to, naisip na ibenta. Mahal to sa palengke. Per kilo, pagkakaalam ko per kilo din ang ano nitong kamyas eh. Bilihan sa palengke. Oh, dito guys. Kaya maganda talaga siya sa ano, sa probinsya kasi oh, punta ka lang sa may mga ganito, kakilala mo, kaibigan mo, manghingi ka lang. Okay na, meron ka na panghalo sa sinigang, may panghalo ka na sa paksiw. Sarap to guys, panghalo sa paksiw, sa sinigang.
Yan. Maganda may ganitong tanim mo kasi ano eh, kumbaga pwede mo siya ibenta. O ayan oh, ang lalaki oh. Grabe ka lalaki guys oh. Pwede mo siya ibenta, pwede mong gamitin. So, nasa sayo kung anong gusto mong gawin sa kamyas. Yan ang maganda sa kamyas. Kasi maraming ano, maraming pwedeng gamitin. Yan guys. Grabe oh, hanggang taas talaga guys oh. Kita nyo naman yung bunga oh. Sulit na sulit oh. Oh, grabe. <laughs> Sulit, sulit na sulit yung bunga guys oh. Kita nyo, ang dami oh. Ano? Grabe oh. Oh. Ang lalaki pa oh. Tingnan nyo, ang lalaki pa guys oh. Oh. Talagang isang piraso lang. Oh, pwede na panghalo sa paksiw, sinigang. Kaya na hingi natin guys oh. Parang ano eh, unlimited. <laughs> Unlimited lang yung bunga oh. Grabe oh. Piliin lang natin yung malaki guys para sayang naman yung mga maliliit. Malaki pa yan. Kukunin lang natin yung ano, yung malalaki lang. Ayan oh, yung malalaki lang kukunin natin. Ayan. Mga maliliit iwan lang natin yan kasi para pakinabangan pa. Dito palang malaking kamyas oh. Buti na lang nakapasyal ako dito. Ayun. Eh, nakahingi tayo ng kamyas. Ayan, kukunin lang natin yung mga malalaki lang. Mga maliliit, iwan lang natin. Kasi lalaki pa yan, sayang. Oh. Dami na yan guys oh. Solve ka na dito sa pangsigang-sigang, pang paksiw-paksiw. Sarap to. Malamang ito naman banata ng doon sa bahay guys. Pag nagpaksiw ako ng sigang ko, laging may ganito. Kamyas. Yan, sarap nito. So, masolve ka oh. Pati po, hanggang sa puno oh. Ang lalaki oh. Grabe oh. Sobrang laki guys oh. Grabe ang haba ng kamyas na to. Lalaki ng bunga. So, yun lang guys, ano. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking YouTube channel, subscribe nyo naman ako. EFREN LUENGAS, aking TikTok, Efren14, aking FB page, Efren Amamio Luengas. Grabe, ang laki. Oh, paki-like naman guys, paki-share ng ating video para mapanood ng iba. Ah. Yan. Grabe bunga guys, hanggang taas oh. Oh, oh, <laughs> kita nyo. <laughs> Oh, hanggang doon guys, pinakataas hanggang doon yung bunga, grabe. Kadami <laughs> talaga. Ngayon lang ako nakakita ko simula dyan sa puno.
Grabe, simula dyan sa puno hanggang doon sa taas. Grabe bunga ng kamyas. Grabe guys, napakadami talaga oh. Ganun kadami guys. <laughs> So, dito lang ito guys sa ano eh. Dito lang ito sa Narra, Palawan. Sa poblasyon lang ito. Ayun oh. Grabe bunga na yan oh. Laki pa oh, hanggang sa taas oh. Wow. So, yun lang guys. Ingat tayo lagi. Woohoo! Puno ng kamyas. Babu.